Good morning, people. Welcome back sa aking channel. Today is a Saturday and we're getting ready ni Daddy. Actually, ready na kami. Nag-C R lang muna ako. It's six o'clock na, guys. I woke up around five thirty. Wala na talaga yung ano namin ni Kian. Pati, pati si Kian, guys, ang aga na rin niyang nagigising kahit na weekend. Kasi nasasanay na yung katawan namin, yung body clock namin, guys, na gumising ng maaga. Ang problema ko nito kasi next next week, nine thirty yung schedule ko, guys. Sus, Ginoo. Pero maaga pa rin akong gigising kasi nga I need to help Daddy uh, preparing for Kian's, you know, things sa school. So we're getting ready because today na yung dating ni na Kenpay. Sa an unsang pier, Dad?
Oo, puta na.
Punta na diya kay nag-vlog pa man ko. And Daddy is getting is ready na rin. Kasi today yung dating nila from Pagadian. But via Ozamiz City sila. So baka Pier tres na naman kung saan namin sila hinatid the other day. Doon din namin sila susunduin. So kung Pier tres, mas madali lang, mas malapit lang dito. So it's six o'clock, guys, or six oh five na ba dyan? Anyway, malapit lang naman kami doon sa ano. So I'm just getting coffee. Nag-prepare kaagad si Daddy ng coffee kanina. And hindi ko nabasa pala yung message ni Gwen, ni Gwendy. So ang aga niyang nag-message, ewan ko kung anong oras yun, Gwendy, pero hindi ko pa nasasagot yan. But um, to ask, uh, to answer your question nga kung paano ba, first of all, you need to be a member of Oxy. Kasi kung hindi ka magpapamember, hindi ka makakakuha ng salary loan. Yan. Tapos, Gwen, yung first uh, release nila is hindi ka agad ganun kalaki. Like fifty thousand lang muna. Yeah, kasi bago ka pa lang. And then you need to have a co-maker. Like yung asawa mo, siya yung magiging co-maker mo. Kung sakali-sakaling ano ka, tapos maghanap ka pa ng isa. Puno na kasi ako, so hindi na ako pwede maki, maki ano, mag, magpapa-co-maker. So, hanap ka lang ng isa, Gwen, uh, na magpapa-member din. Mas, mas, mas better kung member din siya ng Oxy. Magkano lang bang membership ng Oxy? three hundred pesos yata yun. Tapos mag-join ka lang ng uh, parang one-on-one na ano ba yun? Parang introduction dun sa company nila, yun, yung ano. Tapos noon, magpa-member ka na. Pwede kang mag-deposit.
Meron kasi sila, ang dami nilang produkto guys. Meron silang savings account, time deposit, you name it, they have it. So, um, the good thing about it nga, Gwendy, is that whenever you get yourself a member or become a member of an, of an, of a cooperative, um, meron kang chance na maging shareholder nila. So, pagka-loan mo, automatic meron ka ng shares niyan. Kailangan mo mag, mag, ano, mag put up para sa shared capital. Eh, kunyari, fifty thousand yung ilo-loan mo, five thousand of that, kailangan uh, galing mo na sa bulsa mo na meron kang ipuput up na five thousand. But that five thousand will be placed as your first shareholder na, na shares, na shares mo nga sa company. So, uh, tutubo na yun ang tutubo um, pag nagsimula ka na magbayad ng loan mo. Tapos, kung purely savings lang talaga yung gusto mo, hindi ka lang mag-shareholder, pwede din. Kasi para, para talaga silang bangko din, guys. Pero kung ako, the reason I, I, I joined the cooperative is to be a member and to be a shareholder. So, hindi gagalaw kasi yung shares mo kapag hindi ka nag-loan. So, yun. Ang tagal ko ng member sa kanila since twenty sixteen pa yata yun. Kami ni Alit, actually. I mean, dalawa ni Alit yung first, uh, first few members ng Teletech dati nun. And then, nag-join na lang yung iba, sina Ming, sina Rosemi, si Padin. Ewan ko kung kilala mo si Padin. Tapos, unfortunately, not all of them were able to pay off. Yeah, so yun lang, masaklap. Kaya nga, uh, kung pwede, hindi na ako magagarantor na hindi ko kakilala. Yung anak ko lang, yung igagarantor ko talaga. Kasi mahirap na. Um, mahirap kasi guys na hindi ka makakabayad. Ikaw yung, ikaw yung co-maker, ikaw yung hahabulin, di ba? So, ang hassle nun. So, for now, uh, look for a guarantor lang or look for a co-maker na mag, willing din maging member. Kahit hindi siya mag-loan, basta member lang siya, pwede na yun, Gwendy. So, sana is na, na ano ba yun? Na-answer ko yung question mo. Kagabi ba yun o kaninang umaga? Kasi I, I know she's working uh, graveyard eh. So, hindi ko pa nabasa yung oras na sinend niya yung message. Kasi yung, siguro na napanood niya yung uh, vlog ko kahapon. Na-upload kasi yun guys, alas dose ng madaling araw. So baka yun yung mga time yun na nag-message siya.
Ano, ano bang ulam namin? Oh! Meron na palang niluto si Daddy. Sausages. Hindi. Chicken hotdog to ng Virginia. And of course, ang walang kamatayang sunny side up eggs. Kaon na lang sa katauna, Dad. Unya na lang? Unya na lang, no? We can go now. It's six, six oh six pa pala.
Six fifteen.
Ah, six fifteen pala kami alis. So, yun. Yun ang ganap. So, yun nga ang plano ko, guys. Next year, mga June or May, matatapos na ako sa loan ko niyan. And, uh, bala ko nga, mag-re-reloan ako. Pero yun lang yung i-reloan ko yung uh, shared capital ko, guys. Kasi, my God, the, the interest is just zero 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 one. So, imagine na yun. <laughs> So, hindi ko ma, hindi ko man lang mafe-feel yung interest ng pera, yung, yung shared ko, yung shared capital ko lang, yung nilo-loan ko, guys. So, malaking tulong talaga yon compared kung maglo-loan ka sa lending companies na loan sharks talaga, guys. Kaya nga sila tinatawag na loan sharks kasi para talaga silang mga pating na they will bite you talaga. Yung mga ganon. Mga ganong level. Yung asawa ko, guys, halos hindi na to natulog. Anong oras ka na gumising?
Two.
Two. Ito pala yung tinitake ni Daddy, guys, oh. Ito yan. Sa mga may nasal problems, I would recommend this one. Kasi mula nung nag-spray siya nito, guys, hanggang today, hindi ko na talaga siya naririnig na bumabaghing ng sobra-sobra, na grabe na grabe, na halos kami dyan ni Kian sa bed, na ano kami, nasi-shake kami na. <laughs> Kasi ang lakas, ang lakas at ang, ang, ang ano niya, ang, ang tagal matapos ng hatsing niya, yung bahing na bahing niya. Pero so far, guys, I have not uh, been, being, uh, obser- I have not been feeling Daddy, hindi ko siya nakikita, hindi ko siya naririnig na bumabahing. So meaning to say, it's working for him. So whatever the formula for this, it's working. Kahit na mahal to, guys, eight hundred plus to, guys, eh. Ang pangalan nito ay Fluid, Fluid Right. Fluid Right ang pangalan nito. Yan yung brand name niya. Medyo mahal kasi ma-, paki-brand kasi yung ano niya, doctor niya. <laughs> High-end kasi yung doctor niya, guys. But effective. Effective siya, guys, so far.
So sana magtuloy-tuloy kasi uh, baka bumalik kami sa kanila. Pinapa, pinapabalik actually kami after a month. So mga around August twenty-six, twenty-seven, yung mga weeks na yon, yung mga days na yon. Pinababalik kami ni Daddy to check up on him kung ano na nangyari doon sa nasal problem niya. Kasi I think the major uh, reason bakit bingi siya or hindi siya nakakaintindi, hindi siya nakakaklaro ba? Naka, bi, in, nakakarinig siya guys, pero uh, hollow yung naririnig niya because bumabara nga yung nasal problem or congestion niya. So yun, yun ang yun ang recommendation ko sa inyo guys. Uh, pag ano, may mga nasal problems, mag nasal spray kayo. Kesa sa gamot yung iniinom, ang tagal kasi ng ano nun guys, eh, hindi din kasi lahat yun nag-work kaagad, 'di ba? Pero ito kasi direkta ta kaagad sa ano mo eh, nasal mo. Yan. So pag spray mo ng ganon, didiretso yun sa lungs mo. Ayun. So I'm just waiting for the time. Uh, I just brought my bag para wala nang ano, wala na akong bibibit-bitin. So yan na lang. And then after namin doon, siguro uwi na kami dito. And then ano bang ganap namin?
Magkano sa ako ah?
Oh. Tapos ano, sina kuya, diretso na rin yun kasi wala yung mga tulog siguro. Pero sana uh, magyaya sila mag-breakfast. Char! Pero okay lang din kung wala. Kasi meron naman kaming naka-prepare na, na breakfast. Daddy woke up at two o'clock. So imagine niyo guys, anong three, four, five, sus, ilang oras lang yung tulog niya. Pero maaga kaming natutulog guys ha. Um, ever since si Kia nag-start ng mag, ano, mag-schooling sa Saints ko, nag-ano na kami guys. Um, ang aga-aga naming nagigising. Kasi nagpapa-alarm na siya yung batang yun ng five o'clock. Oh, five o'clock din kami gumigising. Imagine niyo yan. Ay, nako. So, yun lang muna guys ang aking ano, kasi oh, ten minutes na naman to. Ang daldal ko talaga guys, no? Sige, mamaya uli guys. Alis na ako guys. Alis na kami. Ay, umuulan pala kanina, oh. Kasi basa yung kotse. Basa yung kotse ng mga anak ko. Ni na Kenpay. Sakay na tayo guys. So, paalis na kami guys. Si Kia naiwan. Uh, gising na yung bata pero nag-ano lang ng cellphone.
Ah, namata na?
Oh, magkana ilang helper no.
Hmm.
Balik lagi.
Oo, oh, pikas.
Asan Picasa?
Wala.
Oh, abi na ko.
Wala mo nang balik sila agad.
Oh, lain na day na siya.
Dugay naman sa diha sa pika.
Pikas. Oh, lain na ano, ano. From one house to another. <laughs> So anyway, <clears throat> sabi ko kay Kian, aalis mo na si mama at papa niya, susunduin si na Kenpay. Sabi lang ng anak ko, okay. <laughs> Yung pagkalaki-laking boses na niya, okay. Sabi ko sa anak ko, do you love mama? Mm. So, ganyan na yung sagot, guys. <laughs> Laki, malaki na talaga. Iba na yung dati, kung yung baby pa siya, do you love mama? Sabi talaga ng anak ko dati, I love you, mama. Tinatawag pa akong mami niyan. Kasi naririnig niya yung mga agents ko ba, yung ibang kaopisina ko, nagmamami sa akin, nung sa Teletech pa siya. So, fina-follow din ni Kian. Pero mama naman talaga yung tawag sa akin kasi yung dalawang anak ko, mama naman. So, may aircon na ba to? Ah, malamig na pala. Malamig naman yung aircon nila, edi hamak. Pero namimiss ko rin yung aircon namin sa ano, yung minivan namin kasi ay, yun talaga guys, nanginginig na talaga ako nun guys. Ay, thank you Lord, at na-fix na talaga yun. Yung kulang na lang talaga guys, kaya nga uh, alam ko naririnig ninyo may mga um, kagalkal guys. Ay, hindi ko dala yung aking shades dada.
Ingay, ingay.
Hindi ko nadala yung aking shades. Nasa ano kasi sasakyan, nasa kay Jaggy kasi yon. So hindi ko nadala. Ito na lang. Ay, hindi rin ako abot. <laughs> ang, ang ano ko kasi guys, ang tangkad ko. So, magpapa-music lang muna ako guys and babalik ako pag ando na kami sa pier.
Eh, doon lang mo. Di makita diha, bukan yun.
S R P na kami guys. Ang bilis ng, ang bilis talaga tong coaching to. Ang bilis ng Vios. Vios pa more. So, andito na kami guys. We arrived. Mga around twenty-five minutes lang yung trip namin. <laughs> Ang dali lang no. Ang bilis lang. Kasi, ang bilis tumakbo ng Vios. So, ewan ko lang kung naka, ano na sila, dock na sina kuya. Pero andito na kami sa Pier Uno. And hindi ko nadala yung aking shades, guys. Naiwan ko nga.
Eh, mukhang init na. And I'm just wearing the the top dito, yung bigay ni Papay.
Taxi na lang sila nga kuan.
And I paired it with a pink shorts. Bagay naman pala yung pink and tsaka gray. So, magpapatext. Uh, now, chinat ko na sila, Dad, na andito na, na tayo nakapark.
Ina nga na nata sa police station unahan.
Oh, nas. And then, so, hinintay ko na lang na sumagot si Kuya. And then, off we go. Pupunta daw kami ng Guada. Kina Mamili. Kasi daw, medyo sumakit yung tiyan nila. Ayaw nila mag-jebs dun sa barko. Kasi yung style kasi ng ano nila guys, walang bowl. Walang bowl. So, diretso sa sahig. Parang nagsasquat ka lang ba kung mag-jebs ka. Eh, hindi sanay yung anak ko. <laughs> Ako din, hindi ako sanay ng ganyan. Okay lang yan, yung batang-bata pa ako dun sa bahay ni ng, ng mga lola ko, lolo. Um, ang ano nila guys, ang C R nila is, it's a makeshift, para siyang ha, nipa hut lang na dun ka tuto, papatong lang dun ka sa ano ba, then diretso shoot. I-shoot lang kaagad. Uh, ano yun? Dad, ano ba yun? Ma-shot lang siya sa tubig guys ba? And then, anuron lang siya sa tubig. <laughs> Yun yung mga panahong nineteen seventies pa guys. Eh ngayon wala na. Modern na tayo. Modern na. Guys, wala pa daw sila kuya. Hindi pa sila nakadock. So sabi ko ni Daddy, ala, uy, ang init. Wala akong shades. Buti na lang talaga nagka-sunblock ako. Um, doon na lang muna kami sa seven eleven guys. Magtatambay ni Daddy while waiting for the two. And then, uh, okay din tong init na to guys kasi vitamin D to. Gutom pa naman ako. Nag-coffee lang kasi ako guys. Kaya gutom na ako. Ay, paalis na pala tong isa. Ayan o, umalis na yung isa. So, dito kami. Sa kabila. Ha? What?
Iyawi iyawi bi kayo dili pa abli diri.
Hini?
Hmm. Iyaw di mo kuan ng pagkatrabaho ah.
Alo. Oh. Wala.
Yung isba ko ba? Mubalik siya black. Na oh. Kuya taan ni ba di di ta ka. Di di di. Iyos ba?
Iko anta ni oy.
Na oh, mubalik siya black. Are lang ko.
Hey, gawas na.
May playground pala dito guys, oh. Yan yung Fort San Pedro kasi. Yan oh, Fort San Pedro. Tapos sa bandang dito, nilagyan nila ng uh, playground para sa mga bata. So dito pala kami guys, oh, sa Plaza Independencia. So ayan. Ayan yung pier. Ayan yung pier. And wala akong shades. Ang init. Ang init. Walang ano. Tapos yung may problema tong ano nila. Sensor nila kuya nga. Kasi hindi gumagana. So ipapafix namin to. So guys, I'm back. So andito ako sa likod. And mag, nagpapaypay ako guys kasi in-off na namin yung A C to save on the gas. Wala pa sina kuya guys. Sabi nila six thirty. Eh magsi seven o'clock na.
Seven o'clock na gyud.
Mm, seven o'clock na pala. Pero okay lang yan. Kasi hindi naman nila kontrolado yung ano nila, yung biyahe nila. Ay, hindi ko nga dala yung shades ko guys. Ang sakit ng mata ko. Naalala ko talaga last year guys. Ganitong-ganitong months yon na um, parating nagluluha yung mata ko. Yun pala dahil yun sa sipon ko. So, kaya si daddy, yun din yung nafe-feel niya dati, yung hindi pa siya nagne-nasal spray. Parating nagluluha yung mata niya, parati siyang nagbabahing and all. Ako, hindi ako nagbabahing, pero ang grabe ng sipon ko. May nagpark na truck. Oh. Ayan. May truck na pumara. Guys, nag-aircon na talaga kami guys kasi ang init na. <laughs> Alas siyete na kasi guys, so tirik na yung, tirik na yung araw. Ay, nandito pa rin ako sa likod.
Unsay imong pagkatao. Naa ko'y i-share ninyo unsay common sa among administrative director karon
Ganda talaga ng t-shirt na to, eh. Ang, hindi siya masyadong malaki. Medium size lang kasi to.
That's the mayor ug
Tamang-tama lang sa akin. And crop top siya guys.
sa usa ka institution that is ranked as the number one biggest concern.
Wala pa sila. <laughs> Guys, time check. It's almost eight o'clock. Kaninang kanina pa kami. Like one hour na talaga kami dito guys.
Sobra pa.
Uh, nakadunggo na sila guys. Nakadak na sila. Pero kinailangan pa silang itagboat. Kasi hunas daw ang tawag dyan or ang reason dyan. Ay nako. So lumipat na rin kami ng parking. Nandito na kami sa tapat ng seven eleven. Kasi nga najijebs na talaga sina Papay. Hala, uy. So pupunta na lang kami ng Jollibee. Doon na lang siya magpaparelieve. Sabi ko nga sa kanya, mag ano na lang siya doon sa barko. Pero ayaw naman kasi nila. Kasi nga, hindi sila, hindi convenient para sa kanila yung, yung positioning doon. <laughs> Ay nako, pero ako guys, bahala na yung positioning na yan guys. Basta ma-relieve lang ako.
Ay, uh, bakit ko papahirapan yung sarili ko ba? Hoy, basta ka ma-relieve ako. Hindi, di ba malalim guys, ka kalibangon ka. <laughs> As in. Ay, Ginoo ko, lahat na lang ng klase ng um, mga ano, maiisip mo na. Tapos manginginig pa yung buong katawan mo. Kaya buti na lang din, nag-jebs kami ni Daddy while we were still at home. Kasi ako na, nag-jebs talaga din ako kanina. Sana pala kumain na lang kami ng breakfast. Um, if alam lang namin na, na matatagalan pala, pala sila. Kasi gutom na ako guys, kumakalam na yung sikmura ko. Yung mga bitok ko guys. Nagsasabi na na, huy, asan ka na pagkain? <laughs> Ano itong isa oh. <laughs> Ay nako, ang tagal. Baka maalis na ibuhan pa ni sila. Diyos mio, Marimar.
Ya, daghan pasahero gamay ra.
Naong sa mga kalibangon guys.
Daghan kayo.
<laughs>
Kay bangon way ligo.
Way ligo.
Way toothbrush.
Ah, sukad pa mo gabi, way ligo.
Sukad pag paghatod ni.
Okay, man di mo nag, kung ano, nagwag as hotel o motel.
Oh.
O kanang boarding kuan. Grabe ko kalyong, ko kalyong pa more. <laughs>
Wa tay lain.
Wala, way walay Trans-Asia og medalyon.
Wala transition.
Ah, di na makakabalik og balik sa Pagadian.
Di na ako mabalik dito, ilaha na to. Bahala na Pagadian diha.
<laughs>
Di na ko ana.
Isapot si Papay guys sa trip. Imagine niyo guys, dumating kami six thirty. Nagdunggo ilang barko guys, alas otso na siguro to.
eight thirty yun. Aw, eight.
Mm, eight eleven na. Grabe. So pauwi na lang kami guys, diretso na kami sa bahay para makaalis na rin sila.
A few moments later.
And we're home. So dito na lang, uh, hinatid na lang kami ni na kuya and uwi na sila guys kasi <laughs> jebs na jebs na talaga sila. And para makapag-relax din. So, na tuyo na rin tong mga nilaban kong uniform ni Kian. Itong dalawang polo niya. So, uh, ayusin ko to, paplantsahin ko, and ilalagay ko na siya sa cabinet niya. So, yan lang guys yung vlog ko for today. Magbibihis na ako guys kasi kakain na kami dahil gutom na gutom na ako. I'll see you guys again on my next vlog. Ingat kayo parati dahil love tayo ng Panginoon. Babush!